Sinimulan na ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang pagpupulong kaugnay ng mga gagawing paghahanda ngayong panahon ng tag-ulan. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Pitong buwan matapos na salantain ng kalamidad ang Tacloban, muling nagpulong ang iba't ibang ahensya ng gobyerno bilang paghahanda ngayong panahon ng tag-ulan. Ayon kay Department of National Defense Secretary at N D R R M C Chairman Voltaire Gazmin, layo nito na paigtingin pa ang paghahanda sa panahon ng kalamidad at matukoy ang magiging trabaho ng bawat ahensya ng gobyerno. Ito'y upang maiwasan ang nangyari sa Tacloban na masyadong naging mabagal ang pagbibigay ng tulong sa mga nasalantang lugar dahil sa walang linaw na lead agency.
Our primordial responsibility in our National Disaster Risk Reduction Management Council is to reduce the risk brought about by disasters, prevent the loss of lives and destruction of properties, and preserve our communities.
Iginiit din ito na kailangan ding magsagawa ng mga hakbang para sa public awareness upang hindi masorpresa ang publiko sa paparating na kalamidad.
Our aim on disaster preparedness must be done. Thus, all our D R R M plans and programs must be clearly defined, communicated, and coordinated with all concerned agencies and stakeholders.
Partikular namang tinukoy ni D I L G Secretary Mar Roxas ang gagawing conversion ng mga scientific information tungkol sa dami ng ulan, lakas ng hangin at kung anong epekto nito at karampatang aksyon na gagawin ng pamahalaan.
Ano ibig sabihin ng signal number ganito? Ano ibig sabihin ng ganitong kalakas na hangin? Anong ibig sabihin ng ganito ka-millimeter na, na buhos ng ulan? No? Uh, lahat ito, ibaba, i, imamatch ito doon sa mga hazard maps ng D E N R at saka ng D O S T. Nang sa ganun, ang bawat local chief executive alam kung anong epekto nito sa kanilang uh, lugar at uh, magiging malinaw din yung specific to do. Paglilikas, paghahanda ng mga foodstuffs, uh, pag, paghahanda ng mga evacuation center.
Tinukoy na rin ng N D R R M C ang mga cabinet secretary na mamumuno sa disaster prevention and mitigation, habang ang paghahanda ay pangungunahan ng D I L G, pagtugon sa pangangailangan ng trabaho ng D S W D at NEDA naman para sa rehabilitasyon at ang assessment naman kung gaano kalakas ang parating na kalamidad ang trabaho ng D O S T.
Inayos po natin yung tinatawag na mga clustering system. Um, clustering system, ibig sabihin sa mga bagay-bagay na dapat paghahandaan, um, ini-streamline ho natin to. Um, marami tayong mga naging karanasan itong mga nakaraang ng taon, lalo na nitong two thousand thirteen, and marami po tayong mga nakitang mga gaps, ika nga, and marami rin tayong nakita ng mga good practices.
Kinumpirma rin ng D O S T na malapit na nilang matapos ang sistema upang makapagpalabas sila ng Storm Surge Advisory forty-eight hours bago ito tumama sa isang lugar sa bansa at kung gaano ito kataas at kalawak. Lea Ylagan, U N T V News, Worldwide.